Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. May dala-dala ako, oh. Labahan pala ito. Nakita ko doon sa may terrace. Nilagay lang ni Abby doon sa may upuan sa terrace. Yung gown pala to ni Rhea. Alam nyo, itong gown na to ni Rhea, nung third year high school pa siya, nung junior high school siya. Nung nag-GS siya, ayan. Pinatahi ko to kasi pag mag-rent ka, ang mahal ng ano, ng pagrenta ng gown. Nag-inquire kami noon, 3,500 ang renta. Tapos, meron akong kaibigan noon na nandito siya noon, nangungupahan siya doon sa apartment noon. Nagtatahi talaga siya ng mga gown. Yun ang trabaho niya noon nung doon siya sa Bahrain. Tapos, naisip ko na, sabi ko magpatahi na lang ako ng gown ni Rhea para sa GS kasi nga, ang mahal ng ano, ang mahal ng pag-arkila. Tapos masusunod pa yung gusto ni ano ni Rhea na design sa gown niya. Ayan. Iba yung ano, nakulob kasi. Ito yon, red ang kulay ng gown ni Rhea nung senior high school siya, ay nung ano siya, nung third year siya. Tapos nung fourth year siya, pinatahian ko ulit siya. Ang kulay naman nun, white siya, white. Ayan. Ginamit to ni Abe. Tapos hindi pala niya nalabhan. Hindi ko kasi to pinapa-dry wash. Ako na ang naglalaba nito. Lalabhan ko to kasi alam niyo kung bakit pinapa-arkila ko to tuwing may GS. Alam nyo, February ngayon, tapos malapit na naman yung mga GS. Meron naman mag-aarkila nito. Hindi to nababakante. Alam nyo kung tutuusin, bawi na ako dito kasi nakailang arkila na ito. Ayan, nakailang arkila to. Minsan, dati, sa loob ng isang taon, sa February na yung kasi diba sa mga school, hindi naman sabay-sabay kung kailan yung GS nila. Meron nag-aarkila nito sa private sila. Kasi meron pa ito yung, ano yun, yung pang, ano bang tawag na yan? Yung para maging balon siya. Meron pa siya nilalagay sa ilalim. Ayan nga, pag may GS, naaarkila to. Ilang beses to naaarkila. Minsan sa isang taon, kasi naarkila to ng 3 beses. Tapos ang paarkila ko nito ay 1,000 kada arkila. Pero pagkakilala ko, binibigay ko na 800 lang. Ayan. Kaya labahan ko, naisip ko labahan ko kasi February na. Baka mayroon mag-arkila, sayang, di ba? Ayan, ibababad ko muna siya sa Tide. Binababad ko to sa Tide. Tapos mamaya, mga after 2 hours, babanlawan ko na siya.
At ngayon, nandito tayo sa CR. Meron tayong planggana nito. Lalagyan natin ito ng tubig, tapos lalagyan natin ng Tide, saka natin to ilulublob. Ayan. Ayan, habang hinihintay natin yung ating binabad na gown para labhan, magkape muna tayo. Alam niyo, nananakit yung batok ko dito, oh. Yung batok, masakit. Magbi-BP nga ako mamaya pagdating ko sa bahay. Baka mamaya mataas yung dugo ko. Pero nung mga nakaraan, nag-BP naman ako, okay naman yung dugo ko. Ewan ko bakit masakit ang batok ko. Nilagyan ko to ng ano, Coffee Mate. Merienda tayo kasi alas 4:30 na, alas 4:30. Eto yung kinain ko to nung nakaraan, di ko lang naubos. Alam nyo, tong bahay na to, pinangarap talaga namin ni Nils na magpatayo ng ano, ng bahay. Para pagtanda namin, dito talaga kami titira kasi ano nga, tahimik, ganyan. Tapos kaya malaki dahil halimbawa ganyan, mga anak ko na syempre may kani-kanila na silang pamilya, pag pupunta sila dito, meron silang kwarto na matutuluyan, o kaya pag dumating ang araw na may mga apo na kami, pag gusto nila matulog dito, meron silang sariling kwarto. Kaya lang nung, alam nyo, nung bumalik si Neil sa Denmark, parang malungkot ako kagabi nga, ano, di ako nakatulog. Malungkot ako kasi sabi niya parang lumalala daw yung sakit niya. Sabi ko nga, Siyempre masakit yun sa akin kasi alam mo, dalawa kaming nangarap nitong bahay na to. Siyempre, pag matapos, andyan kayong dalawa, di ba? Parang dito namin yung ano ba, yung mga pagdating ng oras na hindi na siya nagtatrabaho, natapos na si Rhea, na pwede na ako di magtinda, na pwede na ako magpahinga kasi pag makatapos si Rhea, siguro buhay na ako sa ano, sa upa dun sa ano, sa apartment. Buhay na ako kahit di na ako magtinda. Di ko na po problemahin yung pambayad sa kuryente, di ko na po problemahin yung sa pagkain ko kahit hindi ako bigyan ng mga anak ko. Okay lang. Pero gusto ko sa mga panahon na yung gusto ko kasama ko si Nils. Gusto ko pag matapos to, siyang kasama ko dito. Ayoko naman na dumating ang oras na ako lang mag-isa dito. Yung ganun ba? Kaya malungkot ako, sabi ko nga sa kanya, lakasan niya ang loob niya kasi mahirap talaga. Alam ko, madali sabihin tayo sa atin na nagsasabi na lakasan ang loob, ganon. Madali lang sa atin kasi tayo yung nagsasalita. Pero yung mga nakakaramdam, mahirap gawin, lalo na pag mag-isa sila doon kasi syempre yung mga anak niya may kanya-kanyang pamilya naman. Mahirap, mahirap din gawin. Ayan na, labahan na natin. Ayan na nga yung ating gown. Natuyo na yan. Ayan ang likod niya. Ang harap. Yung harap ko.